Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa may Parkstone para mag-update. At yun, meron akong magandang balita sa inyo. Nakikita nyo, nililinis na. At halos lahat may mga kuryente na. No? Ang tanong natin, ano nangyari sa mga beneficiary dito? Ano, <laughs> kailan ba kayo lilipat? Lilipat natin para mas makita na nyo ng maayos yung lugar. Papasadahan natin kung ano na yung ginawa na nila. Baka sakali ilipat na kayo nila rito, okay? So ayan oh. Itong block 18 at 13. So nililinis na nila, tinanggal na nila yung mga damo. At dito halos may mga kuryente na yung mga bahay. So yun no. Solido rin pala yung ano ng sa water supply oh. Ayan na oh. At ayun na oh. So halos okay na rito. At nililinis na. Bukas makalawa eh baka ililipat na kayo nila. Sasabihan na kayo ng LGU. Re-relocate na namin kayo. Nakahanda na ba kayo na malipat dito at magsimula ng panibagong buhay o magiging buhay nyo dito sa Naic Cavite, dito sa Calubcob? So ayan oh. Ayos. Ito naman ay Block 17 at saka Block 12. Malapit lang to dun sa circle. At ayan yung lugar. Nilinis na o lakarin natin to para makita ninyo. So diretso tayo dun sa dulo. At dito sa kabila, oh, ano to? Block 16. Block 16 at saka Block 11. So tuloy-tuloy lang tayo ha, hindi tayo lumiliko, nagdedire-diretso lang tayo. Excuse. At yun, ililinis na. Hanggang dito, dire-diretso na maglinis. Oh. Maliban dito sa Block 16. So baka iniwan lang muna yan, pero lilinisin. Kasi dito sa kabila, eh, oh, nilinis na nila eh. Tinanggal na nila yung mga damo. At mga pinutol na rin nila yung mga ipil-ipil, yung mga puno na tumutubo na. Oh. Yan, katulad niyan, oh. Diba? Dito sa kabila, naiwan pa, o Block 15 at saka Block 10. Sa kabila, Block 15 saka Lot 10. Dito sa Block 10. So, dire-diretso, nilinis na nila. Maliban dito sa Block 15, oh. Tsaka hanggang dun sa Block 16. The rest, kikita nyo, nilinis na. Pagkagaling kayo dun sa Bukana, right side, nilinis na nila lahat yan. Papunta, all the way papunta rito.
So okay. So yun. Tingnan natin sa iba kung ano yung development na nila. So ito na yung end ng lugar. At ayun na doon, oh. Papasok na. At doon sa kabila na yun, ayun tulay. Pagpasok na dito sa may Calubcob. Dito sa may kabilang side. At may music doon. Off muna natin kasi may music. So okay, oh, dito rin oh. Lahat nilinis na. So Block 20 at Block 15. Ayan oh. Nilinis na. Oh. Mukhang ililipat na ata kayo. Nakahanda na ba kayo na maging taga-Naic? At yan oh. So ayan, talagang may tubig na itong ano na to. Ayan, kita nyo. Oh. Basa oh. Ayan oh, may sumisirit oh. Ito, yun yung basa. Yung lupa. Ayan oh, kumpara oh. Basa, di ba? So ibig sabihin, may tubig na talaga yan. Kaya pagka nalipat kayo, siyempre itatap na lang yung papunta doon. O automatic, may tubig na agad. Okay, so ayan, 16 naman, tsaka 21, Block 21. Ayan na oh. Wow! Excited ako. Dahil malilipat na kayo rito sa pabahay, dito sa may Parkstone. Kayo ho ba excited na na ma-relocate dito? <laughs> Baka pagdating nyo dito, ay! <laughs> So sana maging happy naman kayo pag nalipat na kayo dito. Kasi para sa akin, napaka-importante ng meron hong bahay na hindi na ho kayo mangangamba na pagdating ng araw eh tatanggalin kayo. So Block 17 at Block 22, ito na rin ho, nililinis na yung harapan at ito na ang tsura. Ayun na nga, napaka-importante nung may bahay talaga. Kahit malayo, tiyagain na lang natin papunta dun sa mga trabaho natin, no? Kung saan man yun, at least meron ho tayong isang bahay na masasabi natin maayos na bahay. Para sa akin ho, kung yung iba ay malaking standard pagka sinabing bahay, no? Yung mga naka-single attached, bungalow type, at may second floor, tigil lang isa square meter yung bahay. Eh, yun po talaga. Wala akong <laughs> magagawa doon. Pero itong mga bahay na to, eh, masasabi ko, para sa isang pamilya na merong apat na tao, napakalaki at napakaganda na ho itong mga bahay na to. So Block 23 at saka Block 18. So ayan.
So ito na yung pinaka-center, no? Na lahat ng mga sasakyan dito dumadaan sa highway na to. So ayun pa doon yung sa circle na yun. Bali dalawang block lang yung pinasok natin, no? Ito tsaka yung sa kabila doon. Na nilinis na nila, ganito na yung ginawa nila, yung mga damo, tinanggal na nila, yung mga puno, no, mga ipil-ipil ata yan. So mga pinutol na nila yung mga sanga. So silipin natin din dito sa kabila kung nilinis na, kasi dito sa kabila wala pa. Depende kung malilipat na rin yung mga possible na beneficiary dyan. Pero itong block na pinasyalan natin, nililinis na ho nila. Kaya so ayan, hindi pa nila nililinis. Depende, baka napaaga tayo, baka susunod na nila to. At syempre may residente na doon, ayun, no? May residente na, may mga tao na na nakatira din dito sa block na to, block 28. So siguro doon 27, 23, likod. At yun, lahat halos dito mga bahay na to ay may mga kuryente na, no, nanggaling sa Meralco. So 100% may mga bill na rin to. Katulad dun sa mga ibang bahay na pinasyalan natin, may mga bill na sila na halos mahigit 100. Okay, so ayun, no, may mga ilan ng residente. Okay, hindi na ano tayo doon kasi may music doon sa bandang dulo, diba? Kaya babalik na tayo dito. Okay, so ayan, dito naman tayo sa kabila. So ito yung ano ng sa tubig, no? Okay, wala na. Iba na naman to. At ito yung papunta na ng Malainen Bago, papunta ng Erica, itong lugar na to dito. So yun lang ang update natin dito sa Parkstone. So yung Block 23, yung mga nadaanan natin kanina, eh, mga nilinis na. At ililipat na talaga siguro kayo. So excited na ba kayo na malipat dito? Para nang sa ganun, eh, makapag-umpisa na kayo, no? Nung magiging buhay nyo rito sa Naic View. So ayan, no? Dalawang block. Usually hindi naman dalawang, <laughs> mahaba ilang block to. Pa, bilangin natin. 1, 2. Basta madam, mahaba <laughs> kasi ito papunta doon. Yung mga nabanggit natin kanina na mga block, ayun yung mga nilinis na nila. So dito sa kabila, eh wala.
Walang nilinis pero baka napaaga lang tayo, no? Baka sa sunod. Ah, teka. Punta pa tayo dun sa may kabila dun, no? Diyan, no? Silipin natin dyan. Baka nilinis na rin. Tingnan natin. Diba? So dito, magaling dito kasi may puno ng langka. So, ayan. Wala pa rito. Block 13 at 19. So, hindi ko alam kung anong mga ibang block pa nandoon. Oh, sama kayo. Pasyalan natin. Silipin na rin natin to. Diba? Oh, 9. Block 13 at 9. At yun, yung block 13, block 9. So, ano pa bang susunod dito? Block 12 at block 8. So, wala. Hindi pa ginagalaw dito. Pero, yung iba, may mga kuryente na. Yung iba, wala. So, yung nasa dulo na yun, no? May mga kuryente na. <laughs> Nakikita nyo ba? So, yun, no? So, block 8, block 12. Ito susunod. Bali, block 11, tsaka block 7. So, dito, wala. Ay, laki na ng puno nito, oh. Ayan, oh. Ah, laki ng puno. Alateris. So, makikitabi-tabi tayo. So, block 7, ayan, padaan, padaan. Diretsuhin na natin to para maipasyal ko kayo. <laughs> At yun, block 7 pa rin. Block 11 na to. Oh, tapos block 7 yung katapat dito sa kabila. So, ito yung dulo ay block 10 at block 6. So, walang development. Nakita nyo naman, masukal na yung lugar. <laughs> So, yung possible beneficiary ng pabahay dito, eh, hindi pa siguro marerelocate. Dito, meron ng tao. May narelocate na dito, may kuryente na, nakapadlock na yung bahay. So, meron ng tao dyan. May kortina na eh. No? Okay, so yun. Dito lang ulit tayo sa kabila. Ayun yung ano ng mga tricycle na nakikita ninyo. Ayan, oh. Parada ng tricycle. Tapos yung doon sa kabila na yun, doon naman yung mga na-relocate from Navotas sa Hyacinth na yan. So malapit yan sila dito sa tulay. At doon tayo nanggaling kanina.
Doon, umikot lang tayo pabalik, paikot papunta rito. Okay, so yun yung update natin dito sa Parkstone. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagsasubscribe sa ating YouTube channel, maraming pong salamat po sa inyo. Sa mga nag-views, no? Na mga nanonood sa mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So go na po tayo. Thank you po. Salamat po sa suporta.